Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. So, ah, six forty-five na po ngayong gabi. Natural, gabi. So, ayan, ah, pupunta tayo sa bahay ng kaibigan ko. Ah, may pupun-, eh, may pupuntahan lang tayo sa kanya, importanteng importante. Ha, ha, puro lako, ha. So, ayan, ah, etong outfit ko guys, and ipapakita ko sa inyo yung outfit ko guys mamaya pagdating natin doon sa train metro station kasi first time in the history na nagsuot ako ng jeans na maluwag. As in maluwag. Yung parang, ano ba tayo, ano, square pants? Mga ganyan. So, ayan. Ah, gabi na rin tayo nakaligo. Dahil nga, ah, alam niyo naman, nagluto tayo ng munggo, naglinis tayo ng bahay, and after two months guys, nakapag-vacuum na rin tayo sa ating room. Nakapaglinis tayo ng room natin, nakapag-vacuum, and ayun, nakapagpunas-punas, nakapagtupi-tupi ng mga labahan, ah, and nakapaglaba na rin for the meantime habang nagluluto ako kanina ng munggo. So, ngayon is pupunta tayo sa, ah, bahay ng kaibigan ko kasi nga meron tayong mahalaga or importante na sasabihin sa kanya. Kasi mas gusto kong puntahan siya ng, ah, personal or harap-harapan para kahit paano is hindi siya ma-offend or magalit sa atin kung magme-message lang tayo sa kanya. So ayan guys, ah, may mga taong papauwi na sa, ka-, sa kani-kanilang mga bahay galing sa kanilang mga work. So tayo naman is papaalis pa lang. And then dahil day off natin ngayon, buti na nga lang kamo guys, hindi ako tinawagan ng isa kong friend na babae, yung lagi kong sinasamahan na last week and the other week pa, lagi niya akong kinukontak na isinasama dun sa bahay niya para lang mag-ihaw, ihaw kami, food trip ang labanan, ganon. So today hindi niya tayo tinawagan or hindi niya tayo, ah, kinontak. So at least kahit papaano, ah, ano tayo, tawag niyan, nakapag, uh, ano tayo sa bahay natin, nakapaglinis, nakapag, uh, nakapaglaba, nakapagluto ng uh, gusto nating ulam. So ayan guys, nandito tayo sa hallway ng train and aakyat tayo dun sa taas mamaya. Ipapakita ko sa inyo ang aking outfit, okay? So ito yung outfit natin guys. Ayan, medyo maluwag, square pants. And ito nga, first time kong makasuot ng ganitong klaseng jeans na maluwag talaga siya as in. And wala lang. May ano lang ako. Actually, bigay lang din to ng kasama ko sa bahay. Uh, bigay niya lang to and nagustuhan ko. Actually, dalawa to. Isang black at isang ganitong gray color. So, ayan. So, ayan. Nakita nyo na yung uh, suot ko ngayon. And pinakita ko sa inyo ngayon kasi kanina uh, may dumating na na train, hindi ako sumakay. Pero ngayon, dahil nakita nyo na yung ating outfit, yung first time kong sinuot ngayon na jeans, so sasakay na tayo ng train pag may dumating na. And ayan, diba? First time na outfit na sinuot natin. Ayan, nandiyan yung ano guys, uh, kabilang train. Doon ako sumasakay sa kabila pag papunta akong work. And dito naman ako sumasakay pag papunta ako dito sa gusto kong puntahan na mga like mga mall or mga, mga basta mga gusto kong punta sa friend ko, ganyan. And then, uh, ayun. So mamaya ulit guys, uh, ano tayo, uh, ipapakita ko sa inyo ang kapaligiran ng ating madadaanan mamaya dahil for sure may mga madadaanan tayong mga nagsusumba, madaming tao na uh, nasa labas ng kani-kanilang mga bahay na malapit doon sa building ng aking kaibigan kasi winter na ngayon guys, so yung mga tao naglalabasan and yung parang nagsusumba-sumba, nagja-jogging-jogging, ayan. So ayan, mamaya ulit guys ha, uh, dyan lang kayo at kayong mawawala. So ayan guys, nakalabas na tayo. Nakalabas na tayo ng Metro Train Station. And nandito na tayo sa labas. Ayan. Madaming tao dito guys. So, hinihingal ako. Hanggang ngayon ramdam ko pa rin yung busog ako.
Kasi parang hindi ko pa na ilalabas lahat ng kinain ko. Kaninang naligo ako, dumumi na ako pero parang hindi lumabas lahat ng kinain ko. And ramdam ko pa yung busog na busog ako. Kasi ba naman guys, dalawang ano ang ininom ko, dalawang, dalawang baso sigurong soft drinks. And hindi ko pa nararamdaman yung work, yung ganon. Hindi ko pa siya na yung ganon. Yung parang alam niyo yung busog ka talaga, ganon. So hindi ko pa nararamdaman. Ay, for sure camping sila. Alam niyo guys, yung mga kasama ko ngayon, nagpaplano silang mag-camping. And yung mga kaibigan ko before, kaibigan ko before, yung mga kaibigan ko, uh, last month, nag-camping na sila. And sinasama nila ako pero yun nga, wala tayong time dahil may trabaho tayo. And yung camping na ginawa nila is Saturday and Sunday sila uuwi. Eh, bawal na bawal sa amin umabsent ng Saturday and Sunday kasi may tao. Maraming customer yung ganong araw. So ayan guys, nandito tayo sa lugar kung kaninang sinasabi kong matao. May mga nagsusumba, may mga nagro-rollerblades, yung ano guys, yung, yung shoes na may gulong, gano'n. So may mga batang nagbibisikleta, ganyan. So ay pakita ko sa inyo ha. So ayan guys, <clears throat> parang ngayon hindi masyadong matao. Ayan, may mga taong walang nagsusumba pa ngayon dito sa part na lugar na to. Ayan. Pero may mga nagbabadminton, ayun. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo ba. Ayan, kung kasi medyo malayo tayo. Ayan, may mga nagbabadminton, may mga nagbibisikleta mga bata, may mga, ayan, may mga taong nagtatambay. Ayan, ayan, tawid na tayo. Then sa mga dadaanan natin, for sure maraming mga nagsusumba-sumba. Kaya pag meron, makikita ninyo kasi madadaanan naman natin. But ayan, tumawid pa tayo. Ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung lugar ng pupuntahan natin papunta sa bahay ng kaibigan ko. Ganon. And marami dito mga restaurant, ganyan. So ayan guys, yung open air na uh, mga table and chairs nila dito sa mga restaurant na yan. Ayan, yung mga restaurant nila. And madadaanan din natin ang ano guys, uh, night market dito.
Ayan guys, alam niyo ba guys, dito yung mga sinasabi ko sa inyo, mga nagsusumba-sumba. Kaso lang parang wala pang mga nagsusumba ngayon. Ayan si ate nagja-jogging. And eto rin guys, yung sinasabi ko rin sa inyo before, na eto, pwede uh, mag-jogging-jogging dito kasi paikot yan doon guys. Paikot yan doon, doon, paikot yan doon. Ayan, so marami dito naglalakad-lakad. Ayan, katulad nila ate, mga nagja-jogging-jogging yan. Yan si kuya. So actually guys, gusto ko siyang gawin dito one time. Kahit isang beses lang. Kasi never ko naranasan dito na mag-jogging-jogging. Although sumasali ako sa mga fun run, fun run dito sa Dubai. Yun lang yung sinasalihan ko. Pero hindi ko pa na-try dito na mag-jogging-jogging. Ayan, katulad nila kuya. Ayan, nag-exercise sila kuya. Pero wala pang nagja-jog, ay wala pang nag-aano, nagsusumba-sumba dito. Dapat mga ganitong oras nandito na sila eh. Nagsusumba-sumba na sila. Pero wala pa. Siguro maya-maya siguro mga alas otso yan or alas siyete. Dahil sa ngayon guys, kasi di ba sabi ko sa inyo ano pa lang. Or I think seven na ngayon. Ayan. seven P M na ngayon. So siguro mga eight ang start nila. Ayan. Ang daming, ang dami talaga rito guys. O, mga nagja-jogging-jogging yan sila. Ayan, si Daddy. Ayan, pwede yung hanggang dyan guys. Iikot yan sila doon. Iikot, iikot. Ayan, tapos balik. Ganyan lang. So ayan. Ah, uh, ayan, eto guys, uh, lugar to ng mga Pilipino. Maraming Pilipino dito guys. Maraming Pilipino dito. So ayan guys, babalik tayo. Babalik tayo sa dinaanan natin kasi tumawag yung friend ko, nandun pala daw siya sa night market nakatambay. Kasi yung night market na dinaanan ko, hindi ko pinakita sa inyo kasi nga may sounds. Ang lakas ng sounds. So hindi nila ako nag-video. So, pero babalik tayo ngayon doon kasi tumawag yung friend ko nga na nandun siya nakatambay. So babalikan natin siya. And hopefully, walang sounds or makakuha tayo ng konting video clip. Tapos ano, ah, may pakita natin sa inyo yung tawag niyan, yung yung night market doon. Kung ano yung mga tinda-tinda doon. Kasi hindi ko pa nasubukang pumasok doon sa lugar na yon. Dito pa lang sa kabila, sa mismong uh, halos malapit lang sa bahay ng uh, friend ko. Ayan si kuya, oh. Nag, nag, nag uh, exercise, exercise. Ayan, dami talaga nag-ikot-ikot dito guys. Mga ano, mga nagja-jogging-jogging. So, ayan guys, mamaya ulit, uh, pag nagkita na kami ng friend ko, magbibideo ako. Okay guys!
Ayan yung night market na nadaanan ko kanina guys, na hindi ako nag-video kasi nga may malakas na sounds. So habang malayo pa tayo, mag-video tayo, ayan. Pero pag nakalapit na tayo, di na tayo mag-video kasi ang lakas talaga ng sound sa loob. Ayan, dito ako bumili ng sapatos before guys. Ayan. So, mamaya ulit guys. Ayan guys, dito kami sa Sangyup Sangyup ba to? Ayan.
twenty.
Yung kaibigan ko bumili. Ayan, ako magbabayad. Ayan. Ito yung mga menu nila. Ayan, nandito kami sa night market ngayon. Yan, lakad-lakad. Hi, Daddy Yoshi! Mga tinda nila, oh, mga barbecue.
Ay, tayo kayo, siya.
Barbecue isaw, taba. Ay, manok pala yan, manok.
Nag-vlog-vlog yan sa barkada ko.
Kamusta? Saan asawa mo?
Nag-vlog-vlog yan sa barkada ko sa ungkwan, sa Bicolanong babae. Hindi.
Ito, ang daming ano guys, oh.
Yung magaling baga, magaling gayo.
Nasaan asawa mo?
Nakita ko nga ni kay
Hi!
Salamat.
Yan, ang ganda ng ano, oh. Wala ba nag-iikot-ikot dito ngayon? Laki ng Christmas tree nila guys, oh. Super laki ng Christmas tree nila dito sa night market. Sa kabila na to guys, actually nag tatlong night market na yung napuntahan namin. And meron silang mga bilyaran dito. Ganun pa din, kasama ko yung friend ko. Ayan, siya yan. So, naglalakad-lakad lang kami. Ikot-ikot sa...
Pag gusto mo mag ano, ako mag-video sa'yo, tapos ikaw mag magsasalita ka mag, mag
Ayun nga yung gusto kong ano sa'yo dahil hilingin eh. Pero ano na lang, pag pasyal-pasyal tayo sa ano, Dubai Mall.
eh, ay, ganito mag, ikaw magsasalita. Ganito, oh.
Ganyan. So, oo.
Magsasalita. Dapat, yung microphone mo nasaan?
Nandito sa bag ko.
Oh, yun ang i- dapat ikakabit mo yun.
Ayan.
Para kahit malayo.
Sige ha. Next time ha. Ikaw magiging videographer ko, ha? Promise mo yan ha. Pag nakabili na ako ng gimbal.
Kahit walang gimbal.
Pag nakabili na ako ng gimbal or bagong cellphone na maganda ang camera.
Ang dami.